Oy, dito kami sa tulay dadaan. Hanging bridge. Gabi na, uwi na kami. Uy. Nandito kami sa Prinza. Uy, magduyan-duyan man ang aming bridge. Ingat tayo sa baba. Lakas ang tubig kasi. Umambon-ambon. Ayun, oh. Ah, hindi makita. <laughs> Hindi ko makita ang tubig sa baba. Malayo. Uwi na kami. Ayan sila sa baba. Naghihintay. Prinza basketball court. Guys. Baba na. Nakatawid na. Nakatawid na kami. Sasakay na kami sa aming service. <laughs>
Nakakalula yung mga Ha? Nakakalula yung Pero nakakatakot yung tulay.
Ah? Katakot ba?
Kasi Parang mahuhulog na.
katakot, mataas.
Sakay kami dito.
Yan ang ilalim. Bye guys. Thanks for watching.